Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po kayo sa channel ko. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin Senate President Chiz Escudero gusto paglipat ng ibang sektor ang pondo sa flood control. Nako, nabisto na po ito si Chiz, no, na tumanggap ng thirty million pesos donation funds sa isang kontraktor sa baha sa Sorsogon. Ang title ng news ay Baha, ang pondo para sa flood control. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ayon po sa uh, artikulo na ito, nais po ng Senate President Chiz Escudero na kaltasan ang two hundred fifty point eight billion ang proposed twenty twenty-six budget ng Department of Public Works and Highways para sa flood control projects or D P W H. Isinulong niya na mailipat ang pondo sa sektor ng edukasyon, kalusugan at produksyon ng pagkain. Ang pagbabawas ng pondo sa D P W H ay pagbabawas din ng posibilidad ng korupsyon, ani ni Escudero. Ba, nagmamalinis naman ito. Pinaunan niya ang malaking allocation ng budget sa flood control na higit mas malaki kaysa pagpapatayo ng bagong classroom at bagong tulay. Wow! Maganda ang hangarin mo, uh, S P eh, Chiz, ah. So mabasahin natin, Escudero S P ouster should be for forward. Booking ka na, Chiz, na ham. <laughs> Noto boy Kilay on twenty twenty-eight. Baka magpapapresidente ito. thirty million is the key. Lilipat para di halata. <laughs> Step down as Senate President. Sabi po ito ng mga netizen guys ha. Dignity cannot be replaced once it was broken. Look who's talking. Papogi naman, sira ka na fourth win. Dapat nyo kayo ni Villanueva at Bong Go ang tapyasin dyan sa <laughs> Senado. Reptiliahan Shapers characters development from intersection king to withdrawal king to switch on the eyebrow. That's fast. <laughs> Style Bong Go ang dating, another diversion strategy to smell good. Kahit saan mo yan ilagay ang pondo, kung nandyan kayo, ma makukurakot nyo pa rin. <laughs> Yan ang dapat mong gawin. Mag-resign ka na lang. Ang kapal ng mukha, nakakasuka kayo. Tuloy tayo hero, ano yan? Hi Kilay, involved din sa donasyon nyo. He's getting ready for twenty twenty-eight presidential elections. Kawawa naman. Ewan ko ba kung may chance siya magpanalo kasi nag-vice president ito, natalo din eh. Ano ba sa guys sa inyong tingin? Wala siyang chance eh. Kung sa akin lang eh, maging president si Chiz. Ambisyoso talaga to. Wow, hugas kamay, booking ka na oy. E paano yung insertion mo last twenty twenty-five? Yun, eh. Mister Clean Fourth Wind, it's too late for you to clear up your name. Alam na na Discaya ni ko.
Okay. My President in Crooks Republic. Uy, dramatic supporting actor in the making. Well, ano ba guys masasabi nyo, no? Parang playing good guy dito si uh, S P Chiz, ah. Ayun na lang bahala manghusga sa kanya, no? So guys, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam, kita-kita tayo guys sa susunod na video.